Hello mga mama! For today's video, magluluto ako ng sweet and sour tilapia. At ito nga ang ating mga ingredients, ang tilapia, carrots, cornstarch para sa pampalapot ng sauce, ketchup, oyster sauce, paprika, sibuyas, bawang, luya, mantika, asin at paminta. Gusto ko nga sanang haluan pa ng pineapple chunks or pineapple tidbits kaso lang di na kaya ng ating budget. Sinimulan ko na nga balatan yung ating bawang, sibuyas, carrots. Ito nga at naluluha-luha na nga ako sa sibuyas. Binalatan ko na nga rin itong ating luya. Hiniwa-hiwa ko na nga ng maliliit itong ating mga carrots. Tapos sinunod ko na nga ang ating sibuyas, ang ating luya, at sinunod ko na rin pitpitin ang ating mga bawang. At hiniwa-hiwa ko na nga rin ito ng maliliit. At ito na ang ating lahat ng ingredients. Piprituin ko muna yung ating tilapia. Medyo luto na nga ang kabilang side kaya binaliktad ko na. Isang tilapia lang nga yung aking niluto kasi nga si Arsus hindi naman mahilig talaga sa isda. Gusto niya lang yung sauce. At sisimulan ko na nga lutuin. Nilagay ko na yung konting mantika at sinunod ko yung ating sibuyas. Tapos nilagay ko yung luya, pati na rin ang ating mga bawang. Hinalo-halo ko nga lang yan para magisa yung sibuyas, bawang at luya at lumabas yung kanyang aroma. Nilagay ko na nga rin itong ating mga carrots. Tapos naglagay ako ng konting tubig para ayan yung maging sauce ng ating sweet and sour tilapia. At sinunod ko na nga itong ating oyster sauce at sinunod ko na rin ang ating ketchup. Inilagay ko na rin yung ating paminta powder, itong ating paprika at konting asin at asukal. At halu-haluin lang natin hanggang sa medyo maluto yung ating carrots. Mas masarap nga kung meron niyang pineapple tidbits kasi mas malalasahan mo yung pagka-sweet and sour ng sauce. Nilagay ko na yung fried tilapia at nilagay ko na rin yung ating pang-slurry, yung cornstarch para lumapot ang ating sauce. At binaliktad ko lang nga yan ng konti para ma-mix ang ating sauce sa tilapia. At ito na, ready na ang ating sweet and sour tilapia. Tara na, kain na!